No, sabihin.
Nga kita Hindi pa kita na-interview ever.
Wag na muna!
Dali nga! Interview.
Wag na muna ang interview. Diyos ko.
Usap-usapan ang tila pag-walkout ni Chinita Princess Kim Chiu sa ginanap na premiere night ng In His Mother's Eyes. Habang kinakausap siya ni ABS-CBN showbiz reporter MJ Felipe. Ayon kasi kay MJ ay hindi niya pa nai-interview si Kim Chiu, kaya naman gusto niya itong makausap. Ngunit ayaw nga muna ng aktres na magpa-interview kahit kanino dahil paniguradong tatanungin na naman siya tungkol sa estado ng relasyon nila ni Xian Lim. Matatandaan kasi na mababaw ang luha ni Kim Chiu pagdating sa mga interview. Kaya naman hindi ito nagpapa-interview kahit kalat na kalat na ang balitang hiwalay sila umano ni Xian Lim. Sa katunayan ay wala pang showbiz reporter o host na opisyal na nakapag-interview ngayon kay Kim Chiu tungkol sa kanila ni Xian. Ngunit napipilit nila ito minsan kapag na on the spot nila sa isang event si Kim Chiu. Samantala, dahil sa sagot na wag na muna ni Kim Chiu ay mas lalong nakumbinsi ang Kimxi fans na malabo na magkaayos sina Xian Lim at Kim Chiu. Anila ay kitang-kita naman na umiiwas na si Kim Chiu na mapag-usapan ang relasyon na meron sila ni Xian Lim. Bagay na kahit kailan ay hindi ginawa ng aktres. Maaalala pa na tuwing binabanggit si Xian ay iba ang ngiti at ningning sa mga mata ni Kim Chiu. Hindi rin ito paligoy-ligoy sumagot at higit sa lahat ay kinukwento nito ang kanilang masayang pagsasama ng aktor. Sa kabilang banda, dahil sa sandamakmak na pruweba na nag-uugnay sa hiwalayan ng dalawa, ay labis na nalulungkot ngayon ang Kimxi fans. Hindi rin kasi madali na tanggapin na hiwalay na sina Kim Chiu at Xian Lim. Lalo na at ilang taon nila itong sinubaybayan at sinuportahan. Kaya naman hiling nila na sabihin na lang nina Kim Chiu at Xian Lim ang totoong estado ng kanilang relasyon dahil napapagod na rin sila na protektahan at ipaglaban ang kanilang pinaniniwalaan.